Ayan na po, nabalatan na po natin yung iba nating kamoteng kahoy. Yan. Magagawa daw tayo ng suman. Kasaba suman. Ano po to, kamoteng kahoy. Everybody wants to the
Perhaps. Gagawa tayo guys ng kamuting kahoy.
uh, suman.
Ay, mayroon pa dito.
Ano pa? Wala na.
Eh, ano ko na yan. Kadkarin ba yung tawag doon?
Gadgarin. Si Garing-Garing.
Para sa almusal bukas. Ganyan lang yan, oh.
Everybody wants to the left. Everybody wants to the right.
Hapon na naman guys. Ayan siya, oh. Mm. Mabilis lang, di ba?
Everybody wants to the left.
Paborito kasi ng dalawang anak ko to. Kaya bumili ako ng ganito. Mahirap lang to gagawin itong ano, kamote. Kahoy.
Kamoteng kahoy, gagawin suman.
Tinatanggalan mo namin ng ano to. Yung sa gitna, yung matigas, di ba? Yan o.
Tapos pipigain niya pagkatapos.
Wala pa naman ako po na. Ay, may tila pala doon sa taas.
Ano ko?
Kulay yellow lang yun. Malinis naman yun.
Ingat lang kayo sa paggamit ng kutsilyo. Tinatanggal lang yung gitna ganito. Yung ating ano sa gitna.
Malinis yan guys, ang aking tela.
Ito po, ginupit na tela ng damit. Cotton. Dito tayo magpipiga. Pwede rin naman yung fishnet.
Wala kasi kami fishnet.
Kaso wala kaming fishnet. Yan, pag ganyan, konti-konti lang.
Malinis naman yung tela yan.
Tapos yan, babalot natin.
Ipiga.
Tapos pipigain natin. Kita niya.
Ganyan na talaga kulay ng damit na yan. Parang yellow-yellow. Asawa ko nagpipiga yan kasi malakas kamay niya.
Yan. Yan na po, napiga na. Balot lang natin. Yan.
Pabigay-bigay dito.
Dalawa pa lang, mapula na sa kamay. Yan na po, ito yung ginadgad nating ah, kamoteng kahoy. Ito naman yung ating dahon na bili ko. Yan. Marami po yan. Yan. Pinaso ko na po siya ng mainit yan. Pinadaan sa apoy. Ito yung gagawin nating pampatamis niya sa gitna ng ating ah, kamoteng suman. Yung iba, halo natin yan dyan.
Guys, yung ilalagay ko sa suman na kamuting kahoy. Yan, ganyan ako mag ano, minatamis. Ito po yung ilagay ko sa gitna ng aking suman. Nilagyan ko na ng asukal yan, tapos ito nyog. Patamisin ko siya. Bali, one fourth na una, ilagay ko ng asukal. Kaya hindi sa ano, ganyan lang. Ito guys, ilagay natin ang asukal na one fourth. Yan, lagyan ko ng nyog para lumambot ang kamuting kahoy. Halo natin guys. Malinis ang aking kamay ha.
Tingnan natin kung tama lang ba yung nyog o kulang. Kasi ito nagpapalambot sa kamuting kahoy yung nyog. Kailangan talaga lagyan ng nyog pag nagsuman tayo.
Yan po, magbabalot na po tayo ng ating suman. Yan. Lagyan tayo ng ating, ito na rin, pangan natin.
Hmm, bibili na ba?
Tapos yung gitna, lalagay natin ang ating bukayo.
Ano po? Tanggalin mo sa Pamagkano lang kang kiwa mo sampo?
Dosi, eleven yan.
Dali lang.
Malinis yung kamay namin ha, kasi kailangan guhugas tayo dito eh.
Nakamilit lang.
Lagyan na natin sa gitna ng bukayo. Para masarap ang suman. Ganyan ako magsuman dito guys. Masarap talaga kasi may bukayo sa gitna. At saka malalaki yung gawa namin kasi nga sa amin lang ito, hindi naman paninda. Yan. Ganyan lang guys. Mag, ano, gawa tayo ng suman. Malinis ang aking kamay. Yan. Ganyan lang oh guys. Ganyan kalalaki yung gawa ko. Kasi para pag kumain, isahan lang. Hindi yung maliit na balot. Pag nagawa ko dito guys, malalaki talaga. Para na talaga sa pagkain namin. Palagi ako nagagawa nito nung ano, two thousand twenty palagi ako gumagawa nito. Pali.
Pag gumawa kayo ito, paninda, matatansya na ako kung kikita kayo, tatansyahin nyo kung kikita kayo.
Hmm.
Pero kung pang pamilya lang, pwede natin lakihan.
Hmm.
Para yung kakain, solve na.
Hmm. Kami dati, masarap naman yung kamuting kahoy namin na, ano tawag doon, yung suman. Marami na nagkakagusto. Kasi masarap talaga yung pagkagawa. Pati yung halo-halo, sasabihin nila sa akin, kailan ka maghalo-halo, Ate Tess? Halo-halo ka na, namimiss na namin yung halo-halo mo.
Ganyan lang ho kami dito guys, maggawa ng suman.
It's all people in the house.
Ang haba naman gawa ng asawa ko.
Yan.
Ito na guys, ganito yung gawin nyo, di ba pag tapos na siya.
Isa lang.
Lagyan ho natin itong dahon. Saka, lagyan, saka natin lagyan ng tubig, lagyan natin ng dahon. Yung ulo doon.
Sa ilalim may dahon na rin yan para hindi masunog.
O, may dahon na sa ilalim. Tapos, yung gawin ho natin guys, lagyan natin ng tubig. Lagyan ho natin ng tubig guys. Tapos ilalaga na po natin. Ilapaw natin yung tubig. Yung umapaw ba yung tubig sa ano yan. Para hindi siya matuyuan. Yan guys. I-ano na po natin ito. Ilalaga. Dito. Wala, ang kalat ng silya ko. Ilaga ko na yan dito guys. Yan. Para mayroon kaming almusal bukas. Diba? Yan. Ganyan lang guys. Mag-antay tayo ng gawin ko isang oras yan kasi malaking ano, malalaki kasi. Oh, magandang gabi po. Ito na po ang naluto naming kamuting kahoy na suman. Tapos na po yan. Hindi na po namin pinakita yung pagtanggal ho sa kaldero. Ayan na po, tapos na po. Kakainin na po namin bukas ng umaga yan para sa aming almusal. Maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Thank you. Good morning mga guys. Kain po tayo. Kamuting kahoy. Ginawa po namin ito kagabi. Ito ay suman. Yummy po yan guys. Kain po tayo. Ayan po. Sarap po yan. May kape. May Milo. Ayan po. Kain po tayo mga guys.